So, kukuha na naman si babaeng basurera ng gulay. So, kukuha ako ng sili para ilagay ko sa gulay ko. Ilang piraso lang. Okay na siguro ito. Mas may mayroon pa ako doon sa taas. Dalawang piraso lang. Ito may hinog, oh. Kasi saka lang natin kukunin pag ano, ilalagay ko sa sopa. So, kumuha lang ako ng konting talbos ng kamote. Ako niya sampaw sa ako niya dahot balingka. So, papunta ako sa balingkahan ko. Kuha ako ng dahon ng kamoteng kahoy. Lipay kabuhi. Aw. Kuha tayo ng talbos ng kamoteng kahoy. Ito po. So, kahapon yung gulay ko ay okra at saka sitaw. Okra at saka sitaw kahapon yung gulay ko. Ngayon ay kamuting kahoy at talbos ng kamote. Ito po ang ating, hindi na tayo bibili. Magbibili pa tayo eh. Ito mga fresh na fresh na mga gulay. Bukas pwede tayong makagulay ng sitaw kung sa Aklanon, gabi sa Tagalog ba yan? Oh, pwede natin makuha ang mga dahon pa. Ibahin natin.
Uncle Glenn.
Ano ka ba to?
Uncle Glenn.
Ano si Nana?
Sakpak ko ni Mau.
Gustong-gusto nila ang taga-Altavas, Glenn. Tumanim pa nga ako dun sa taas eh. Tatanim pa ako.
Kaya ang siguradong mga gulay nga wat kimikal, yung mga tanim natin. Yan ang siguradong wat mga abuno, wat mga kimikal. Kasi pag doon tayo sa palengke, may mga abuno yan, di natin alam kung ano yung mga magagandang ginagawa dyan para mas maganda tingnan, mas malulusog. Dito na nga part, oh, bastante na sa aming apat na kakain. Pag nagtaba ra akong kuan ho, hay. Hindi ko nalagyan ng bagong lupa.
Yeah.
Oh, ayan oh, ang dami pa oh. Hindi ko na.
Ma?
Isang puno pa lang ay. Doon pa ho, parang hanggang hapon.
Alas 9:30.
Tapos may bimigyan na. Sa akin sa atin na aso. Sama na dito yung aso natin. Sama na yung aso natin na bibigyan. Oh. Dandahan lang natin para hindi masira. <laughs> Mayroon nga akong ano, oh, yung nakuha ko sa basura na itatanim natin para dadami. Ilang piraso lang kasi to.
Ano, bagatong.
Munggo. Diba oh, nakakapabunga na tayo ng munggo. Tatanim natin ulit para pag tumubo ay lagay natin sa ibang paso para makadami.
Bagatong.
Ganyan lang.
Luto ta.
Hinog na siya pang galing. Isa lang ano na natubo ka sa basura, kinuha ko, tinagsok di karon. Marabuon dun. Kung tumubo yan, dadami na.
Sagad mo naman sa anong kwan, hoy. Mabuti pa. <clears throat> Kukunin ko pa yung isa, sayang. Basta isang puno lang ay okay. Solve na ako, oh. Kung gusto mong tumuwa pa bukas, eh, mayroon pang puno. Ako magpapaalam na. Anong klaseng video yan?